Guys, nandito pala kami ngayon sa Choice Market kasi nga diba, may sahod na kami sa YouTube. Ayan, so magwi-withdraw kami for for ano ba to? Loading. For expenses para sa therapy ng aming anak. Ayan, so syempre, ayan. So syempre, kahit masikip, sige, pasok lang ng pasok. Ayan, so andito pala kami sa gilid ng Choice Market. Ayan, nakikita nyo naman, diba? Ginagawa yung Choice Market. Dito naman, highway na to. So, pupunta kami ngayon dito sa Metrobank kasi dito kami magwi-withdraw. Ayan yung aking asawa, tulak-tulak sa aming anak. Ayan. So, tingin-tingin muna. Ayan yung aking anak. Ayan, yung Metrobank, parang wala naman nakapila pat parang sarado ata. Or nagdadalawang isip yung asawa ko kung magwi-withdraw siya. Ayan. So, ayan guys, papasok na kami dito sa loob ng Metrobank kasi yung A T M nila. Ayan. So, nandito. Dalawa A T M machine yan. Yung sa kabila is off right, ito yung sa kabila. So, okay, magwi-withdraw yung asawa ko.
Okay sa sa YouTube.
Eh di wow!
Ito yung pinaghirapan ko sa YouTube, pampacheck up ng anak natin.